Meron pa po tayong ibang mga tanong na tatalakayin. Uh, ito pa rin po ay tungkol sa uh, talakayan na talakayan sa Facebook.
Mm-hmm.
Uh, galing po sa ating kaibigan na Muslim na si Brother Abdul Rahim. Yan.
Related pa rin yun sa ano natin.
O, related, related rin po sa ating napag-usapan.
Oo. Mm-hmm.
Ang sabi po niya ay, ang dahilan daw po kung bakit ang ating Biblia ay hindi naitala ang kwento ng pag-aasawa o yung eksaktong detalye patungkol sa pag-aasawa ni Cain ay sapagkat ang Biblia daw natin ay corrupted.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yan. Ano po ang masasabi niyo dito?
Actually, yan pong um, argument ni ng ating pong kaibigan ni si Abdul Rahim ay aming napag-usapan yan doon sa Facebook. Kaya kung kayo po interesado, maaari niyo pong silipin, i-type niyo lamang po sa inyong mga Facebook ang Logos Defense at i-accept po namin kayo para masubaybayan yung aming talakayan.
Aha.
Alam niyo po, yung argument po na yon na ang Bible daw ay corrupted, kaya hindi na isama yung detalye patungkol kay Cain ay hindi po isang matibay na argumento sapagkat una sa lahat, wala po tayong talata na kung saan ay makikita po natin na yung Biblia ay corrupted. Sa, ang ibig ko pong sabihin, bago masabi ng ating kaibigan na si Abdul Rahim na ang Biblia ay corrupted, kinakailangang maipakita niya yung original manuscript na naglalaman ng hindi corrupted na text. Kasi mahirap i-compare yung isang text na corrupted sa isang text na hindi corrupted kung yung hindi corrupted na text ay hindi pala nag-e-exist. Unfortunately po mga kaibigan, yung original manuscript, yung tinatawag po nating autograph, ay hindi po nag-e-exist. Kaya naman yung ating pong kaibigan, sa akin pong challenge sa kanya na sana ay maipakita niya yung original text na pinagbasihan niya na ang ating pong text ngayon ay corrupted, ay hindi niya po naipakita. Sa madaling salita, yun pong argument na yung ating Bible ay corrupted ay wala po silang basis na matibay doon.
Mm. Oo.
Pangalawa, tandaan po natin na ang Biblia ay naisulat hundred of years bago naisulat ang Quran o bago lumitaw si Muhammad.
Yes. Mm-hmm.
Um, nung si Kristo po ay umakyat sa langit, after six hundred years, tsaka pa lamang po lumitaw si Muhammad.
Mm-hmm.
At nung time na lumitaw si Muhammad, ito po yung gusto kong uh, emphasize, wala na po yung original manuscript ng Bible. Pero ang tanong, ikinonsider ba ni Muhammad yung mga existing manuscript na bagamat ito ay copy ng mga scribe na bilang corrupted? Ang, ang sagot po ay hindi po. Sapagkat maging si Muhammad, ang sabi niya sa Sura, o ang sabi po ng aklat ng Quran, ito po, mababasa po natin ito sa Sura chapter five verse forty-four, at sa Surah chapter two verse eighty-seven.
Mm-hmm.
Ang sabi doon, Lo, we did reveal the Torah wherein is guidance and a light. Yun pong Torah doon, tumutukoy po siya sa Old Testament na five books of Moses.
Mm-hmm.
Yung Torah, yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy.
Hmm. Numbers, Deuteronomy.
Deuteronomy.
Pansinin po natin mga kaibigan, nung naisulat ito ni Muhammad, ito po ay six hundred or seven hundred years ago na wala na si Kristo sa lupa.
Mm-hmm.
Pero hindi itinuturing ni Muhammad sa kabila ng absence ng original manuscript na yung manuscript na existence o nag-i-exist nung time na yun ay corrupted. Ano pa ang sabi ni uh, Muhammad o ng Quran? Ang sabi pa ng Quran sa Surah chapter five verse forty-six, and we caused Jesus, son of Mary, to follow in their footsteps, confirming that which was revealed before him in the Torah. And we bestowed on him the gospel. Ito pong gospel, yung tinatawag nilang Injil, wherein is guidance and a light, confirming that which was revealed before it in the Torah, a guidance and admonition unto those who were of evil. Sa madali pong salita, Sister Jana, yung gospel, hindi itinuturing ng Quran na corrupted.
Oo.
Hmm.
Bagamat ang gospel naisulat almost six hundred years bago naisulat ang Quran, at nung time na yon wala nang yung original kasi nabulok na. Ang, ang existido na lamang nung time na yon yung copy. Pero yung copy na yon na nag-i-exist nung time ni Muhammad, na siyang nag-i-exist din sa panahon natin ngayon, hindi itinuturing na corrupted ng Quran.
Mm-hmm.
Sa madaling salita, yung basis ng argument na ang Bible ay corrupted kung ating pagbabasihan ang Quran ay hindi maaaring maging tama sapagkat magiging contradiction yung kanilang argument at yung sinasabi sa atin ng banal na Quran. At ano pa ang sabi? Sa Surah chapter ten verse ninety-four to ninety-five, ito po yung gusto kong bigyan ng diin. Ang sabi rito, if thou wert in doubt as to what we have revealed unto thee, kung kayo daw ay merong duda sa ipinahayag patungkol sa kanya, then ask those who have reading the book from before thee. Sa madaling salita, tanungin nyo yung mga taong nagbabasa ng aklat na naipahayag noon sa kanya. The truth hath indeed come to thee from thy Lord, so be in no wise of those in doubt, and be not thou of those who deny the revelations of Allah, for them wert thou of the losers. So tama po ang Quran. Kung meron po tayong mga bagay na hindi naiintindihan, itanong nyo po doon sa mga nagbabasa ng aklat na ipinahayag noon galing sa Diyos. At ito po yung Torah, yung Injil, yan po yung Old and New Testament na ginagamit po ng mga Kristiyano ngayon. So sa madali pong salita, um, yung pong argument na ang Bible daw kaya hindi isinama yung buhay ni Cain ay corrupted ay wala pong matibay na basis. Number one, sapagkat wala po yung original manuscript para ikumpara na yung Bible natin ngayon ay corrupted at ito yung tama. Pangalawa, yung manuscript na nag-i-exist nung time ni Muhammad na hindi niya itinuturing na corrupted, ayun din yung manuscript na nag-i-exist sa panahon natin ngayon na siyang pinaghanguan ng ating mga Bible na hindi corrupted sang-ayon sa Quran. Sa madaling salita, ay wala pong bigat o wala pong um, natitibag yung ganong klase ng argument na ang Bible ay corrupted. Manapa, makikita natin sa Quran na ang Old Testament and New Testament ay guidance and light. Yun po yung ang masasabi natin doon, Sister Jana.
Okay, sana po ay naging malinaw sa ating kaibigang Muslim.
Mm-hmm.
Yan, na kahit po ang, ang Quran mismo ang nagsasabi na uh, totoo uh, na ang, ang Biblia, yung mga pinagmulan nito, yun po ang yung pong Torah. Yan, so
Um, tsaka Sister Jana, maganda yung sinabi dun sa Quran na kung sino man ang mayroong karapatan na mag-interpret noong Biblia ay walang iba kundi doon sa uh, Torah.
mm-mm,
Doon dapat ay babalik doon sa banal na kasulatan.
yung pinagmulan mismo
Sapagkat tayo, kayo po ay Muslim at ang pinag-aaralan po ninyo ay yung pong Quran. Dapat doon po tayo mag-focus at wag na po natin pakialaman yung Biblia. Wala po tayong karapatan na i-interpret yung Bible sapagkat hindi naman po natin yung linya. Kung papakialaman po ninyo yung Biblia, magkakamali lamang po kayo at uh, pati yung inyo pong Quran ay malalabag po ninyo. Ibig sabihin, ma- makukontra yung inyong uh, argumento. Dahil doon sinasabi ng inyo pong Quran ay dapat na pag-aralan yung banal na kasulatan, yung Biblia ay hindi corrupted.
ang Biblia.
Sapagkat nais po nating idiin, Sister Jana, katulad ng ating naunang nabanggit, na yung Biblia ay isinulat para po malaman ng mga tao yung tungkol po sa kaligtasan. Hindi para malaman ng mga ng mga tao yung biography noong mga naunang tao pa na sinauna pa, hindi ho. Para malaman natin na tayo ay makasalanan at dahil tayo ay makasalanan, kailangan natin si Kristo na siyang ating tagapagligtas.
Ayun, kaya sa tingin ko, Sister Jana at Brother Nelvin, tama rin naman yung ginagawa ng ating kaibigang Muslim. Kasi ang sabi ng Quran, kung meron kayong tanong, itanong nyo dun sa mga nagbabasa ng aklat na ito.
Pero may panghuhusga nga lang. O wag lang nga lang dapat ng panghuhusga.
Ayun, yun lang yung, <laughs> yun lang yung ating iiwasan, ano?
Oo.
Yung mga uh, argumento na medyo offensive.
Nagtanong nga pero may husga sa dulo. Ano?
Oo.
<laughs>
Maganda siguro maging open yung ating question nang sa ganun, mas maganda yung ating pag-uusap.
Mm-hmm.
Ano po?
Tama. Mm.
Okay, mas maganda rin po na kapag nag-aaral ay uh, bukas ang ating isipan para tanggapin. Minsan po kasi ay nagiging mas magaling pa tayo dun sa ating binabasa, ginagawa natin ang sariling interpretation.
Mm.
Ay, gano'n po. Maganda po ay mismong yung Biblia ang magpaliwanag sa atin. Yan, meron po.